Orasyon upang maibalik ang nawalang gamit. Mapagpalang Diyos na nakakakita ng lahat ng bagay, ako'y dumudulog sa iyo ng may kababaang loob. Tulungan mo akong mahanap ang aking nawalang gamit. Naway magbalik ito sa akin ng payapa at ligtas. Liwanagan mo ang aking isipan at mga mata upang matuntun ko ang landas patungo rito. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at ihip sa larawan na nawalang gamit. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Etos Jut Espiritu Etos Jut Espiritu Etos Jut Espiritu. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa mabalik ang nawalang gamit. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.